Muling sumabak sa military exercise sa mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa Ilocos Norte. Tiyempong nakaharap ang Ilocos Norte sa Taiwan, pero wala raw planong militar na makisawsaw sa gulo roon. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Magkakasunod na umalingawngaw sa dalampasigan ng Burgos, Ilocos Norte ang mga nakapormang one hundred five millimeter howitzers ng Philippine Marines. Pati ang mga light armor vehicle ng militar agad pumwesto malapit sa beach. Ang eksena, abangan at asintahin ang mga papalapit na kalaban na lumulusob galing sa laot. Ang senaryo na yan, posible raw mangyari kung may maglunsad ng amphibious attack laban sa Pilipinas. Kaya isa ito sa mga pinagtutunan ngayon sa training sa taunang Kamandag exercise ng Philippine at United States Marine Corps kasama ang ilan pa nilang mga kaalyadong bansa.
The drill is to prevent this uh, inward vessel to be within our territory. When it was confirmed that indeed it is an aggressive vessel, we fired the, ano, the artillery.
Mas nagpahirap naman sa training ng mga sundalo ang malakas na buhos ng ulan dahil halos nag-zero visibility sa direksyon kung saan nakaposisyon ang kanilang target. Sa kabila ng masamang lagay ng panahon, hindi nagpatinag ang mga sundalo sa pag-atake sa kunwari mga paparating na kalaban. Bahagi ito ng patuloy na pagpapalakas ng Philippine Marines dito sa Hilagang Luzon. Hindi malayo sa Taiwan Strait ang lokasyon ng military drill. Pero paglilinaw ng A F P, walang kinalaman sa tensyon sa pagitan ng China at Taiwan ang kanilang pagsasanay.
While there is no crisis yet, we have to prepare. We have to be ready for any eventuality.
Bukod sa live fire drill, sumalang din itong linggo sa humanitarian assistance at disaster response exercise ang Pilipinas, Japan at Amerika. Magpapatuloy pa ang Kamandag exercise hanggang sa October twenty-five. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.